Baya da yun, way tago ay. Palumalumag pangutang lagi. <laughs> na magtago-tago o paninglan o muabot na ang kolektor. Huh? Ba, eh. <laughs> lain nga adlaw, lain na pun nga utang. Ang atong paninglon karong adlaw <laughs> ah. <And> Wala <laughs> ka adeta karon sa lungsod sa merkado sa Hagna Buhol. Wow! Nindot ila ang lungsod dere kay na, na ade ay makdo. Wow! Ang dere kay ang ilahang mga sakyanan kay mga bao-bao ba ba kadaghanan. Kunya na dai dire sa ilawom sa merkado nagtrabaho ato ang paninglon karon. Usa ni siya ka tindera sa pharmacy. Mura man sinikang aslom <tipos> kay siya now. Eh. Wa man siya hanaw pataka laglakaw. Eh. Isog daw siya. Maayo ning kustomera kay maguna-una sa iyang utang, di ni siya sa uban diha nga magtugot-tago og paninglan. Wa gaba eh. Duha dai nila sila dire nga mangutang ay. Di ara ang usa oh. Mura man sinigang aslong kay siagnaw Eh, wa man siya hanaw pataka laglakaw Eh, isog daw siya <laughs> <laughs> Nagpareha lang ning duha Puro maayo mamayad Nindot og magdaghan ning mga tawhana Kay di nata maglison og pangita <laughs> e, Kay, ang uban diha Wala ka bau Nagbaw pa og pangita ang kolektor oh, no. Wa gabae eh. Unya, anin nalang kukutob Salamat sa pagtanaw Pala huwag na lang share ane. er mo kay bawa po itong mga palautang. Bahalag di mo mo subscribe. Huwag gaba eh. <laughs>